Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama Garik Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of September 11 hanggang September 17 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of the. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at may kapalsiksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. So let's see what is additional messages, advice ng ating angel spirit. So let's watch this. There's a Seven of Pentacles with a harvest moment. So maaaring ito na yung panahon at pagkakataon para anihin mo na ano man yung bagay na pinagpaguran mo, pinaghirapan mo, no, ano man yung pinaglaanan mo ng panahon at pagkakataon, ito na yung time na, no, para makamit mo na, no, ano man yung bagay na what you deserve. And there's something the Ace of Wands. No, there's something in new project and new plans. No, dito papasok ang bagong proyekto, plano, oportunidad na maaaring magdala sa'yo ng paglago. No, there's something creative expression, maaaring ito yung idea na maaaring papatok. No, maaaring magdadala sa'yo ng tagumpay, maaaring magtatagumpay ka from this moment. And there's a Ten of Pentacles na magkakaroon ka ng long-term success. And of course, ang long-term investment. No, maaaring itong bagay na ito ang magdadala sa'yo ng pangmatagalang sitwasyon. No? Maaaring ito yung panahon na parang sisibol ka na. No? Lalago ka na. And there's a Nine of Cups. No? Matagal mo itong hiniling, matagal mo itong gusto mangyari, eh, mangyayari na nga ba? No? There's something the World represents something in trouble and success. No? Some of you guys na magtatagumpay ka sa anumang larangan, no, na trabaho man to, negosyo man to, magsasucceed ka na. No, some of you, maaaring makakapagbiyahe ka na, international travel or local. And this is the Queen of Wands by confident.
Lakasan mo ang loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo. No, kailangan mong i-boost yung confidence. No, there's an empowerment of vitality. No, kailangan palaban ka dito, kailangan magpursige ka, magtagumpay sa ginagawa mo. This is the Seven of Pentacles. Represent with the Chariot card, maraming parating, no, na pagbabago na magdadala sa'yo ng harvest time, payoff, no, talaga there's a two joining forces na maaaring ipinapahiwatig na may biyayang paparating. And there's a Three of Cups, no? There's a lot of parties, celebration, homecoming, family gathering, na maaaring itong idea na magbubukas, no, ng mga panibagong transaction, socialize with other people. And there's a Six of Cups, no? There's a something and memories. Maaaring may mga bagay din na tatatak dito. Or meron kang makukuha dito na ancestor guy, ancestors na papers, no? Maaaring ancestor na properties. Na maaaring ito yung part na maaaring gumanda buhay mo, no? Magkaroon ka ng pangmatagalang situations dito, guys. So there's a King of Cups. Yung person is very devoted and supportive persons. No, mayroon na gumagabay at sumusuporta sa'yo dito. I feel something para mabebenta niyo yung mga properties na binibenta nyo. No? Kung meron kayo nilalakad na properties, maaaring mabebenta siya. And there's an Ace of Pentacles. See, I told you, may malaking opportunities na darating, may malaking perang paparating. No? Talagang itong bagay sa'yo ay maaaring magdadala ng tagumpay, no? At kasaganahan. No, mawawala na yung stress mo dito, mawawala na yung iniisip mo. So let's see, there's something, guys, with judgment. Paalala, you need to, you pay attention, no? Kailangan na makinig ka, no, with your vibrations, no? Makinig ka sa mga sinasabi ng iyong intuition, no? Sa nararamdaman mo. Lakasan mo ang loob mo, alisin mo yung pag-alilangan at takot. No, there's something, guys, with the Two of Pentacles. No, maging balance ka sa lahat ng plano mo, sa lahat ng gagawin mo. No, keep yourself balanced. And because there's a Ace of Wands, and because the Three of Cups, represent with the Justice card. Makukuha mo yung hustisya. No, ano man yung bagay na nararapat sa'yo, ano man yung bagay na pinagpaguran, pinaghirapan mo, makakamtan mo na ito. No, ano man yung bagay din na pinaglaanan mo ng panahon at pagkakataon, magiging balance na siya. No, makukuha mo yung good karma na para sa iyo. There's a high friend. No, there's an education. No, kailangan mo lang talagang matutunan o kailangan mo pakakatandaan na naman yung bagay na nangyari from the past na hindi na maulit yung ganung sistema. No, mayroon ako nakikitang paper documents na maaaring mga pag-uusapan there sa legal matters. No, there's a the Moon card. No, there's something a truth reveal. Lahat ng bagay na ito maaaring ma-reveal sa'yo. Malaman mo. Meron ako nasisense sa cases na maaaring malantad, malaman mo. And there's the Three of Wands. The waiting for sa waiting for ship. Kung may hinihintay kayo paper documents, darating na siya. Makukuha mo na itong hinihintay mo.
No, matagal mo na itong gustong malaman, gustong makuha, darating na siya. No? So, let's see. And because there's something, the Six of Wands for victory, magtatagumpay ka, no? Magtatagumpay ka sa gagawin mo dahil may paalala dito na parang naging maingat ka. No? At talagang naunahan mo bago pa mahuli ang lahat. So, let's see for the outcome. There's something, the Nine of Pentacles, there's a blossoming. You have a potential for abundance talaga. Magiging balance at marami parating na pera or oportunidad. No, there's a new job, new business ventures. And there's something, the Queen of Cups, emotional healing. So pagdating sa emosyon, no, magiging kalmado ka na, papakawalan mo yung tensyon. No, some of you pinaglalaruan ang iyong emosyon dito. No, kailangan pag-ingatan mo yung mga tao sa paligid mo. No, yung makikipaghalubilo, pakikipag salamuha sa mga tao dyan na sa paligid mo, tama ang iyong hinala. Mga maaring pinaiikot ka, no, circle of friends, circle of support, mag-ingat po kayo. This is the Ace of Swords, there's a breakthrough. Magtatagumpay ka. No, matutuldukan mo at malalaman mo yung kailangan mong gawin at kailangan mong maisakatuparan. No, bibigyan ka na maliwanag na pamamaraan, maliwanag na isipan, maliwanag na desisyon. And there's a King of Swords, no, puputulin mo na ano man yung bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na alam mong hindi nakakatulong sa situations mo. So there's something, guys, with the Star card, healing and recovery. Makaka-recover ka na from the pain, from struggles. At maaaring nga naman yung bagay na pinagdadaanan mo, struggles pagdating sa pera, no, maaaring luluwag at maaaring mareresolba mo na. No, matatapos na yung mga pinagdadaanan nyo. This is the Queen of Pentacles. No, maging mature ka how to handle and of course manage your money, your financial resource of income, maging matalino ka, no? Sa paggamit nito. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo, guys, about sa finances and career, love life at kalusugan. Okay. Alamin natin muna pagdating sa finances and career. Okay, guys. So there is something with the Eight of Swords. Na pagdating sa resource of income, finances mo, trabaho mo, ay napapalibutan ka ng toxic. No, negative. No, maraming bullies. No, maraming mga taong gitera. No? At parang hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. Hindi mo mapakita yung sarili. No? Parang Lahat na lang ng mga tao nga makakausap mo, parang feeling mo pinaplastic ka nila. And there's a Four of Swords. No? Nag-over fatigue ka rin dito. You're feeling tired palagi. Parang feeling mo ang bigat ng katawan mo. Dahil yan sa negatibo sa paligid mo. And there's a Knight of Wands. Konting tiyaga lang. Napakalapit mo na para mag-succeed. No, kailangan mo lang talaga mag-disconnect from the world. There's a Tower moment. No, kailangan na mabago ang posisyon at sitwasyon mo. Dahil ang mundong ginagalawan mo ay puno ng negatibo. Kailangan makalaya at makawala ka dyan from toxic environment. And there's an effort just being mature enough and being grounded. No, huwag kang padadala sa kanila. Alam mo dapat sa sarili mo yung pinaniniwalaan mo at alam mo sa sarili mo yung pinaninindigan mo. And this is something that Ten of Wands. Isa sila sa nagbibigay pabigat sa buhay mo at nagbibigay pabigat sa sitwasyon mo. Pagdating sa love life, this is a Knight of Cups. No, may offer dito that brings you with a high level commitment. No, meron dito mag-propose. No, meron dito maaaring nagkakagusto sa'yo. There's a secret admirer. O meron dito talagang magsasabi ng pag-ibig at pagmamahal sa'yo. And there's an Empress card. No, revert, kailangan mo talaga mag-disconnect from the world, self-love, self-care. Alagaan at mahalin mo ang iyong sarili. So let's see what is additional messages tayo. Now, there's a Six of Swords with a transition. Unti-unti ka na raw makakaalis sa hindi maganda situation. Na makakabangon ka na at makakalaya at makakawala ka na dyan. No, sa sitwasyon na yan, kailangan nyo talaga makalaya from toxic environment, guys. And there's a Two of Cups with a partnership. Talagang meron ditong makakasama mo for good, no, for long term. There's an unconditional love. May pag-ibig talaga na hindi matatawaran. And this is the Queen of Swords. Clear the boundaries. Linisin mo na sa paligid mo. Linisin mo yung bagay na makakasira ng eksena mo. Maging wise, maging matalino ka. Malayo pa lang dapat tanaw na tanaw mo na yung magiging posibilidad. No, yung magiging outcome. And there's a Page of Cups. Makikinig ka sa gut feeling mo at sa nararamdaman mo. Hindi ka ililigaw nito. No, iba yung woman instinct, iba yung man instinct, iba talaga kung ano yung nararamdaman mo na tutugma sa mangyayari sa hinaharap mo. Pagdating sa kalusugan, there's a Eight of Cups. No, may mga bagay na kailangan mo iwasan. No, tigil, tigilan, pakawalan, there's a Temperance, magkakaroon ka ng healing, recovery. So, kailangan mo talaga makalaya dyan sa toxic environment at iwasan mo yung mga bagay na nakakasama sa kalusugan mo. And there's a Two of Wands, no choices. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo, ha? Umiwas ka daw sa mga unhealthy foods. No, there's a Five of Cups na may mga bagay ka dito na maaaring ma-disappoint ang pagsisihan. Tantanan mo yung kakainom ng kung ano-ano like milk teas, no? Yung mga unhealthy foods, guys. And this is the Seven of Cups. No, some of you nahihilo ka, naguguluhan ka, no, lutang ka. No, there's a Three of Swords. No, marami ka nararamdaman dito, even yung pain sa dibdib, no, na tumatagos sa likod mo. No, it's acid po. No, may nasisense akong acid reflux na maaaring nararamdaman mo talaga siya, no?
Gusto ko malaman kung may involve about sa black magic. There's a Six of Pentacles. Let's, okay? So, nagkakaroon ng self-sabotage. Ibig sabihin, dahil din sa kinakain mo lang, sa iniinom mo. No? Mag-ingat ka po dito. Bukod sa toxic environment, toxic and health, toxic habits. Iwasan mo, no? Meron ka dito mga nakasanayan, nakagawian na nakakasama sa kalusugan mo. No? So, let's see what is additional messages tayo with an angel spirit. Pagdating naman tayo, no, with the magical fairy messages advices. So, let's watch this. So, we proceed tayo with the magical fairy messages advices for you guys. With the magical fairy messages. Represent with a new home. So, magkakaroon ka ng bagong bahay or kailangan talaga lumipat ng bahay or makakalipat kayo ng ibang bahay. No, there's something in vegetarian. Sabi ko na nga ba eh. No, more on veggies kayo. No, kasi nahihirapan ma-detoxify at parang malinis ang iyong katawan. So, kailangan nyo talaga ng more on veggies muna. No, there's a practice, practice, practice. Kasi, the more na parang nahihirapan mag-digest ang iyong katawan, nakakapag-create ng acid yun. So, isa pa yun, guys. Iwasan nyo yung mga heavy meal. No, like yung mga meat. No, yung mga noodles. Iwasan nyo muna. What is a yin and yang oracle card? There's a justice and karma. I told you. No, what goes around comes around. Ano man yung bagay na ginawa nyo, maaaring ngayon yung bagay na manunumbalik sa inyo. No, there's something in the higher self. Activation. Ina-activate kayo dito na mamulat kayo sa mga bagay na nangyayari sa paligid mo, sa buhay nyo. Four synchronicities represent what? And there's a resilience. So, kailangan nyo magtiyaga na magpatuloy sa inyong ginagawa. And there's something, a father figure, na maaaring there's a father figure na maaaring related dito. No, there's a something guides, na kung buhay pa yung tatay niyo, maaaring ginagabay, sinusuportahan kayo. And kung namatay naman ang inyong ama, maaaring ginagabayan kayo, there's an ancestor guides. So let's see what is the romance and for Mystic Love Oracle card. So there's a safety comfort. Parang sinasabi dito, pag-ingatan lang yung sarili, lalo-lalo na sa relasyon. No? And there's a hook up one night stand. So, umiwas kayo. Baka, di ba? Madali kayo sa isang araw lang. So, ipag-ingat kayo. No? There's a one night stand. For Archangel Michael messages. And there's a new home. New and fresh start beginning coming in. And of course, keep your eyes on your target and intention. Tumutok ka na ba talaga intention mo? Ano ba talaga priorities mo? Yun yung kailangan mong unahin. What is the Jesus loving quote said? Represent, guys, with a well done, do good and faithful servant. So, si tinatapos na ng ating Panginoon, no? Maging mabuting manlilingkod at maging tapat ka sa Kanya. What is the Money Move Oracle deck? And there's a guardian angel. Sabi ko na nga ba, may gabay ka eh. I feel tatay mo to or lolo mo or tiyuhin mo.
So let's see what is additional messages with an angel's number. Represent with a 1221 with a taking initiative. Work what you want, what you have, and it will get your places. Count your blessing and acknowledge your dear ones. You will find inspiration and figure out a way forward. You might also be getting some good news soon. So, see, marami kang bagay na malalaman, no, makukuha magandang balita, na magpapabago ng posisyon at sitwasyon. There is a shadow work represent what? From the shadow work represent what? Represent, guys, the defensive. Reflection and acceptance. No, kailangan mo tanggapin sa ang katotohanan na kailangan mong maging mabusisi at maging maalam, no? Kailangan mo tanggapin ang katotohanan naman yung bagay na nasa paligid mo at nakikita mo. No, may mga bagay ka dito na hindi mo lubos na nauunawa at nakikita, kailangan mo intindihin, no, at resolbahin. What is the clarifying for a love situation? Clarifying for a love situation. Represent what? There's a transformational. Through learning, shift your perspective and evolve beyond limits. No, kailangan na matuto tayo, no? Makakatandaan natin at baguhin natin ang ating pananaw na may kinalaman, no, sa pagpuprotekta ng ating sarili. No, kailangan natin na mas alagaan kung ano man yung bagay na meron tayo at yung mga bagay na nasa paligid natin. There is a what lies beneath the future. Kailangan meron tayong pakialam sa lahat na nangyayari. For what lies beneath the future. There's a tired of drama. No, parang tinatapos na talaga or tapos ka na sa drama, parang pagod ka na. No, parang natapos na, napagod na lang talaga. Clarifying for a life situation. A clarifying for a life situation represent with the scale of balance. No, manatiling balanse. No, timbangin mo yung bagay na makakatulong sa'yo, no, lalo-lalo na sa love life at career mo. No, kailangan tanggapin mo naman yung bagay na meron ka at paparating at kailangan mong buksan ang iyong puso at isipan sa mga bagong bagay na paparating sa buhay mo. So let's see what is the part of the light represent what? Represent, guys, with a bravery. So, kailangan maging palaban, matapang ka, I am stronger than the fear and doubt. I carry the light of courage within me, trusting in the God guidance. No matter the trials life presents, I face that head on, growing and evolving through every challenge. Sa bawat pagsubok, no, mas lalo kang tumatapang. Mas lalo kang nagiging palaban. No, mas lalo mo pinapatunayan sa sarili mo sa dagok ng buhay, mas lalo mong pinatibay ang iyong sarili at naging matatag ka at lalo mong natutunan ang kahalagahan ng bagay-bagay sa harapan mo o sa mga bagay na hawak-hawak mo, no? So guys, let's see what is additional messages with a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, let's see what is a pick a card, yes or no. So before anything else, guys, no, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3, no? Then of course, guys, kapag nakapag-isip ka na ng tanong, isa lang ang magiging sagot sa tanong mo. Then of course, comment down below kung ano yung mga, anong number na mapipili mo. No? So, sige, magbibigay ako ng segundo para makapag-isip ka ng tanong. Then of course, guys, maraming salamat po pala sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. At maraming salamat po pala sa mga solid subscriber and followers natin. At sa mga bagong subscribers and of course followers natin. At sa mga silent viewers, maraming salamat po sa inyo. So let's see. What is a yes or no pick a card? So let's start with the number 1. Kung sino yung nakapili na number 1, ito na yon. There's a yes. Clearing the air, refresh change. No, mas lilinis ang hangin at muling sisibol ang pagbabago. No, talagang mararamdaman mo na ang mabango at halimuyak ng hangin na sumisimbolo ng tagumpay at panibagong pag-asa mo. Number 2. Number 2, there is a yes again. We walk before you run, fresh outlook, baby step. Sa madaling salita, kailangan mo munang pagmasdan, gabayan, yung bawat eksena ng gagawin mo, alam mo dapat yung magiging posibilidad. Sa bawat eksena na to, may panibago, parang inosente ka pa sa ngayon, pero magiging dalubhasa ka rin sa mga susunod na panahon. Number 3, there is a no. Losing part of yourself, missing place, gone away. So, isa sa parte sa buhay mo, sa sarili mo, yung mga bagay na huwag mong hayaan na tuluyan maglaho. No? Ang iyong pagmamahal at ang iyong pagtanggap sa sarili ay maaring makita mo ang kahalagahan ng bagay na meron ka. No, huwag mong tuluyan masira at mawala kung sino ka talaga. No, kailangan mo pahalagahan at pagyabungin ang iyong katauhan, kaalaman, katalinuhan, karanasan. So guys, this is a weekly gabay for the month of September 11 hanggang September 17 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. Comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like, And subscribe my channel and hit the question bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!